So ngayon po mga kapatid, at ito na rin po ang aking mga nahuli rin po. Kung saan akong nanghuli rin po sa gilid ng ilog rin po. Dito banda rin po mga kapatid. Oh. Ayan po mga kapatid, eh, papuntang dagat po yan po pa, mga kapatid. Ito po mga kapatid, at may nahuli rin po akong maliliit rin pong isda. Ito yo, ang cute rin po nito. Maliit, maliit lang din siya, para ang mga tilapia rin po yan, mga ganito. Ito mga kapatid, eh, may nahuli rin po akong ito. Pwede po pang alaga rin po mga kapatid to, at ibibigay ko po sa kapitbahay rin po namin to. Ito. Marami rin po pala doon banda sa may gilid rin po mga kapatid. At pag maraming kangkong po mga kapatid, at malaki po yung mga isda rin po dyan. Diyan po yung mga nagtatambayan po, yung iba pala yung mga isda rin po mga kapatid. Basta pag importante yung mga nagtatambayan mga isda rin po mga kapatid. Yung mga nagtatambayan po. Kunyari dito rin po nagtatambayan rin kanina. Ang dami rin po ako dyan nahuli. Nahuli. At ito po yung mga, mga ano, bilog-bilog rin po. May itlog po yan mga kapatid oh. Yung iba mga pisa, papisahan na rin po mga kapatid oh. Wala na eh. Ah, natusok pa po ako mga kapatid. Ito po, may mga nahuli rin po po akong mga kapatid. Asubi rin po mga kapatid oh. Kadalasan po niyan mga nahuli ko rin po mga kapatid sa mga kangkungan rin po ito mga kapatid. At may nahuli rin po ako dyan asubi rin po, malalaki po mga kapatid. Asubi. Yan po mga kapatid oh. Mga buhay pa po yung mga tilapia mga nahuli ko. Malaki po mga kinukuha ko rin po dyan mga kapatid para sulit rin po mga kapatid eh. Yung iba maliliit po, pinapakulan ko rin po. Yan po mga maliliit na isda rin po. So ngayon po mga kapatid, at hindi rin to mabubuhay yung isang isda rin po dito. Yung maliliit na, na may nahuli po yung mga iklog. Ito po mga, mga kapatid eh, mga iklog na rin po yan. Pati yung maliliit, parang namatay na rin po sila. Yan, nandiyan na rin po namatay. Yung sobrang liliit na po yun, no? Mga kapatid ito. Ayan. Mga tilapia rin to eh. Ito yung maliliit na ano yung kapranggot po mga kapatid oh. Ang liliit, sobrang liit naman nito. Eh, titignan ko. Ay, hindi na rin pala sila nabubuhay rin po mga kapatid eh. Wala na, hindi na rin sila nagalaw. Hindi na rin mabubuhay po. Talagang patay na rin po sila. Ayan po mga kapatid, at hindi sila po mabubuhay. So ngayon po mga kapatid, at lilinisin ko na rin po tong isda mga nahuli ko rin dito, banda sa gilid ko rin po. Itatabi ko muna tong cellphone na rin po to.